Magsisimula na po kami magmotor dyan sa kabila mga kainsan. Kasama po si Bomboy Bunso.
Hello po. Mamotor muna tayo.
Yan.
Hindi na eh.
Tulong-tulong po muna. Utol.
Motor muna. Uy. Bago po. Sige, taray. Start. Sige.
Kaya-kaya natin ang mga isang linggo ito yan.
Ay,
Kaya no. Mga isang linggo po.
Minor, minor, minor. Sige. Minor lang, minor.
Mabibitaw ito, baka mabitawan na.
Hindi.
Andre, yung ano, baka...
Sige. Gaur.
Bukas na maga po, gagamitin po namin yung isang kubuta. Gawa ng kailangan po namin pagdalawahan na rin. Ari po ay medyo malambot pa. Yung labak po matigas, kailangan po yung kubuta. Yung kubuta pong isa. Yung pang maliit.
Oh, teka, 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 teka.
Sige. Start.
Yan, hello po kay Tito Fidel at Tito Pilitina, Tita Pilitina.
Go.
Tol, panalo. Susuka lang na guys.
Panalo pero suka na langis, eh, ano?
Utol. Lalaki. Lalaki. Pagkalaki. Ah, mga kaisan. Nadali po ni Utol. Laking dalag. Hmm? Pagkalaking isda, mga kaisan. Ah, laki, laki, laki.
Laki.
Laki. Ang laki. Ah, laki. Saan?
Pare.
Ang laki ng tubig.
Laki.
Padaanan mo daw, utol. Ang laki. Ang laki ng tubig.
Ah. Aray ko.
Ha? Ang laki.
Kaya tol.
Ayan.
Nawala. Ayan, dito.
Padaanan ulit yung motor.
Dali, dali.
Ayan pala, ang laki. Dito, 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 dito. Ang laki. Ang laki na rin. Ari yung natikbo ko hapon, utoy.
Ganyan, napakalaki ano, sarap niyan.
Ah, pagkalaki mga kaisan.
Eh, pati pa, oh. Yan. Ahon, ahon. Yeah. Sige, amahan na.
Eh.
Ano?
Yari.
Huli.
Ah, mga kaisan. Ang laki po ng ano ay. Ang laki po. Nanggagaling po sila dito, oh. Ang laki po ng patubig natin. Ito po yung sinulsob natin doon sa kaila-ilayahan. Ah, ang bibilis, oh. Ang daming laman. Tol. Yan ang bibilis. Oh, tol.
Di yan galing.
Hindi po galing sa Ilaya. Ah, bibilis. Hito. Puro hito.
Eh po'y, nag-aabang-abang din ng nalabas pong isda. Hindi rin po galing eh. Bangbang. Ano, Milky? Huh? Ay, ari ata oh. Oh! Ayun oh. Tol, ay laki oh. Laki na rin ito, laki oh. Sa labong oh. Yan. Yan na. Nawala. Nawala oh, tol. Malaki ang tubig. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Mm. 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 Ah, sa labong oh. Mm. Mm. Ah. Mm. <laughs> Laki. Hito, utol, hito. Ah, laki na rin. Hito. Oh. Mm. Yan pa, utol, yan pa. Nalusong na, nalusong. Yan na, nawala. Mm. Ay, laki. Ay, lampas, lampas. Oh, laki, laki. Ya, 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 ya. Ya. Eh, mau na. Mm. Mm. Hito, laki po. Mm. Saan?
Kaya po.
Hindi ba?
Tikbuan po, tikbuan. Nanti pinagmamasid uli ng naahon po talusong. Kaya po, yan. Yan. Kaya po naglalabasan na nadadaan ng gulong. Nadadaanan po ng gulong kaya naglalabasan. Ano tol?
Yo, dadaanan ko.
Malakang tubig.
Ang laki, laki ng tubig.
Sige.
Dadaanan ko, ito.
Sige, sige. Ang laking tubig.
Ay, ito laki.
Ano ba? Ang laking tubig ay, yun, laki. Tinamaan. Tinamaan kaya. Sala. Nawala na. Ang laki. Ay, ari, ari, ari. Eh, naahon oh. Kaya po, naahon. Nawala na uli eh. Ay, ari, ari. Malaki po ang tubig. Oh. Yun, yun, yun. Eh, eh. Nawawala agad ay. Ay, ari oh. Huli ka. Ba, nawala. Nalabas po ang usay. Ari, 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 ari. Sige tol, danay.
Dadaanan ko.
Sige.
Lalabas yan, lalabas.
Sige, sige. Alak ang tubig.
Malaki na, malaki, no.
Malaki. Hindi madali. Ay, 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 ay. Ay, lapas. Ba. Sala.
Ha?
Alak tubig. Di madali iba.
Andyan lang yun. Laki ng tubig.
Saan? Hindi makita ay. Labo. Ha?
Arito, aray.
Sige, sige. Yo, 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 yo. Eh, laki. Nawala uli.
Nadali.
Hindi. Ang laki tubig. Ang laki ay. Yun, yun, yun. Malaki ang tubig, mga kainsan. Sayang ang dami na rin malaman ay. Malaki ang tubig. Hindi madali. Malaki ang tubig. Parang, yun, yun.
Are yung talo. Are, are.
Sige, sige, sige.
Malaki, malaki. Saka may dalag na malaki.
Meron nga, wari ko. Mapiyok ay.
Ay, ito, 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 ito.
Eh, eh, eh. Yan, tinamaan na. Ay, patay oh. Ah, pungos. At nakakadali pa rin, pungos. Nalabas po pag dinadala ng gulong. Pungos.
Are mga kaisan, pinaliit na namin ng tubig. Maisda rin po ang ilalim. Aba, ay buhay pa pala. Walang Diyos ka utol. Ay buhay pa. Ay. Buhay. Naay pa po pala. Marami na pala yung nadali ni Utoy na yun. Isang tuhog na. Isang tuhog na mga kainsan. Aba, are ko, matitibo pa. May libre ulam na po si Bunso. Sa kanya ko na laang po are. Oh. Aba.
Mga kaisan. Oh.
Oo.
Yan yan.
Ah. Oo.
Otol. Ay dalawa pang malaki dito. Ito.
Diyan.
Oh.
Saan? Nakasuot, nakasuot.
Pagsimpa daw.
Ah, doon.
Mas madaling malabo ka rin, oh.
Oo. Malambot.
Malapat.
Utol, kuhanin mo na yung puso at saka niyog-niyugan. Ayun oh. Panlahok po sa hito. Kompleto na. May panghapunan na sila. Tol. Hito, hito. May hito, laki. Ayan, utol. Putol na, putol na. Putol na. Ge. Ge. Ayaw. Bukas kaya utol, pakatihin ko iyan.
Oo nga, gawa ng ay, pag napihing.
Pakadami nakawala ay.
Labasan dyan.
Doon ay may palunggaan pa rin sa dulo ay dyan.
Di niya.
Mm. Dalawa dyan yung butas na malaki.
Hindi dito na ano, nababa eh.
Oo.
Ay, di niya ito yan oh. Malalim na ito eh.
Ha?
Malalim na rin ang bungat.
Ah, malalim na.
Layo-layo na.
Parang layon, again layon na pala yan ano.
Layo-layo na yun.
Ay, nawala na rin yung ano.
Ayun ah.
Ah, doon ito yung sakatang iyon.
Ayun, may batong ang malaki oh.
Ah, mga kaisan, ari.
Ayun.
Bukas lilimasin po namin, ari.
Hindi papakatihin lang yan, sasara lang sa uluhan.
Oo.
Ayun yan.
Ang dami pang nakawala eh.
Hindi yan.
Katakot naman, ari. Dito na nga nahabol ng kubra si ano, utol.
Ha?
Di na nga nahabol ng kubra.
Sino?
Ito ah. Kahangga natin dito ah.
Sira mo ba?
Si Rambo.
Oo, kakatakot rin.
<laughs> Kaya nga hindi ako nasuot din. Tapos yung sukal. Na ang hirap lang kuha ito yung niyug-niyugan ano.
Mahirap at mataas. Ano, yung puno.
Ipilitos mo na lang utoy.
Ha?
Ah, ganadong ganado si utoy dyan.
Ang sarap po. Ah, masalamat utol din eh.
Oo.
Tayo po magluluto na rin. Sa bayan po. Ano?
Umay pa ako.
Sarap. Sarap nito. Ating pipiritos ng malutong.
Pritong malutong tapos ay okay gatan mo utol.
Ah, piritos na muna. Umay pasagat.
Ha?
Umay pasagat ha.
Siya nga, pritos.
Piritos. So, ihaw.
Okay, iihaw mo.
Ah, parang malaki oh.
Sarap. Oo.
Sa parang dalawa ihaw.
Bukas namin tatay lalabugin, labog na labog.
Mm.
Tol. Uy.
Namimili 10 kilo raw yung pipitasin order.
Ngayon. Si Utol po namumutis pa po ng sili at saka kamatis. Utol, una na kamay. At gawa ng kami mangunguha pang panggatong ni tatay. Kukuha rin namin yung ano dun, puro kawayan. Saka ni Bunso.
Pero kawayan.
Ano pa ng tubig. Yan. Sagana-sagana po tayo sa tubig. Gawa ng ito po yung ating sinulusog na napakalaki ay. No. Kita po naman ninyo. Oh.